Pero gaano po ba katibay yung mga ebidensya na hawak ni Zaldy Co aside po doon sa mga nauna ng litrato na inilabas niya rin sa video?
Matibay na matibay.
And you have seen it, attorney. Alam niyo na po kung ano mga ebidensya tong hawak niya.
Yes. Hindi ko alam na maglalabas na siya ng statement. Eh, I had a feeling na someday lalabas yan. Di ba kasi sabi ko nga, na eventually mag, uh, magbibigay siya ng uh, sworn testimony, hindi ba? Hindi ko lang alam na gagawin na niya this weekend. At saka hindi ko alam kung ano yung mga ilalabas niya ngayon.
Mm-mm, mm-mm.
Pero nakita ko na yung, uh, nakita ko na, pinakita niya sa akin yung, yung uh, maraming ebidensya. Hindi ko alam kung yung pinakita niya sa akin ay kompleto. Pero yung nakita ko, whether kompleto o hindi, matibay na.
Mm-mm, mm-mm. Oo. Um, kung pwede lang po namin malaman, ano, attorney, ano, ah, ano pong mga ebidensya ang nakita niyo, niyo na aside from the photos? Meron po ba mga text messages na magpapatunay halimbawa no sinasabi na ah, may banta sa buhay niya o iba pa na may kinalaman dito sa utos daw ng Pangulo ah, na may kinalaman din kay Speaker Martin Romualdez?
Meron. Meron.
Meron po lahat iyon?
May text messages, may resibo, meron pa mga photograph, may video.
May video.
May video.
Oo. Anong video po?
Eh, hintayin na natin siya. Kasi like I said, hindi ko alam kung yung pinakita niya sa akin ay kompleto at hindi ko alam kung ano yung gusto niya ilabas at this time.
Is there all Yes po.
Eventually, siya lalabas.
Is there a phone call between Zaldy Co and uh, si uh, dating House Speaker Martin Romualdez? And even yung binabanggit niya po na kay uh, uh, D B M Secretary Amenah Pangandaman?
Mama, maraming phone call, pero ang uh, so far ang sinasabi niya na ang linalabas niya is uh, face-to-face, eh, hindi phone call.
Okay. Pero yung binabanggit niyo po na na mga ebidensya, you're you're very confident na talagang this will stand in court, lahat ng mga nauna niya ng pahayag, eh mas magpapatibay pa pag inilabas niya na ito?
Yeah. Yes, kaya hindi naman ito first time ko sasabihin na confident ako eh sa kung, kung umabot sa korte ito.
Mm-mm.
Hindi dapat umabot, I still contend that. Pero kung may kumpiyansa ako na kung umabot man, ito ano, matibay yung ano, yung position.
Oo. Um, puntahan ko rin po yung sinabi ni Zaldy Co na sinasabi niya, wala pong pera na napunta sa akin. Meron din po bang mga ebidensya na magpapatunay dito sa sinasabi niyang ito?
Hmm. Meron. Meron. May resibo, may ibang
Ano po ito? Ano pong, ano pong ebidensya ito na magpapakita na talagang malinis po si Zaldy, walang natanggap na kickback?
resibo. Meron siyang mga resibo.
Anong klaseng resibo po ito, attorney?
Ah, basta resibo, eh, bayaan na natin siya na ano.
Mm-hmm, mm-hmm.
Bayaan na natin na siya magkwento. Hindi dapat hindi dapat ang abogado nagkukwento.
Opo.
Eh.
Yes po.
Witness dapat nagkukwento.
Oo.
Number one rule namin yan sa litigation.